Put it in, put it in, put it in. Ah, dali. Oh, ulitin mo, ulitin mo. Hmm. Dali, lagay mo, lagay mo sa loob. Ito, ito, ito. Ah, dali, lagay mo sa loob, dali. Hmm. Oh. Ayan. Lagay mo sa loob, dali. Oh. Hmm, put it in. Oh, ah, bye-bye. Bye-bye. <laughs> Bumababay ka. Pag mapasok, mababay daw, no? Kasi aalis na siya, no? Yan. One year old and three months pa lang kasi yung baby namin. Kanina pa siya naglalaro dyan. Mga kalahating oras na yata. Oh, ito pa, ito pa. Dali, oh. Oh. Lagay mo sa loob. Oh, dali, lagay mo sa loob. Hmm. Put it in, put it in, put it in. Bye-bye. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye mo. Bye-bye mo sa duck. Dali, bye-bye. Bye-bye, duck. Oh. <laughs> Talaga. Ay, ito. Oo nga, oo nga. Oo nga, ito nga, ito nga. <laughs> Oh, isa pa, isa pa. Ay, ito pa, ito pa isa. Ah, I D ng mami niya yan. Oh. Oh. Cute-cute naman ng baby na yan. Oh. Ito pa isang duck. Oh, isa pang duck. Oh, lagay mo sa loob, lagay mo sa loob. Dali, put it in. Put it in, put it in. Ay, bye-bye. Bye-bye na muna. Bye-bye, duck. Oh, bye-bye, duck. Dali, pasok mo sa loob. Bye-bye, duck. Bye-bye. Oh, isa pa, isa pa. Put it in. Bye-bye. <laughs> Bye-bye. Bye-bye, duck. Ah, talaga tong baby ko eh. Oh. Ah, dali, ayan, natutulog si mami niya. Oh. Oh. Tingnan mo yung mga laruan niya, no? Kalat-kalat, oh. Oh. Kalat-kalat yung laruan niya. Ayan. Oh, dali, oh. Put it in, put it in, put it in. Kanina pa siya naglalaro dyan. Oh, oh, nagbababay ulit. <laughs> Oh, kiss mo na si daddy. Dali, kiss mo na. Pakiss mo naman si daddy. Pakiss naman si daddy dyan. Oh. Wow, bait naman ang baby na yan. Pakiss sa baby niya. Oh, yan, dali. Put it in pa, put it in. Put it in, put it. Ah, oh, sige. <laughs> Oh. Isa pa, isa pa. Akin na, akin na iba. Akin na iba pa. Ah. Akin na, akin na, akin na. <laughs> Oh, is asan na? Ah, pati to. Oh, akin na, get. Ah, dali, kunin mo pa, yung pa, yung pa isa, yung pa isa. Kunin mo, kunin mo. Get. Ah, dali, oh. Get one, duck. Wow, bait naman. <laughs> Very good. Ayun pa, patingin. Akin na, dali. Akin na, dali, akin na. Oh. Wow, very good. Oh, ay, kunin mo iba. Kunin mo pa. Ay, nakakatayo na talaga yung baby namin. Oh, marunong na tumayo yan. Oh, dahan-dahan lang. Akin na, akin na, dali. Oh. Hmm.
Nakakatayo na yan. Matibay na yan. One year old and three months pa lang yung baby namin. Ah, dali, akin na, akin na. Lagay mo dito. Akin na, akin na. Oh, dahan-dahan na. Oh, akin na, dali, akin na. Ah, very good. O, kuha ka pa, dali. Kuha ka pa. Ayun, kunin mo yun. Ayun. Ayun, kunin mo yun. Kunin mo. Dali, bigay mo sa akin. Akin na, dali. Ah, very good. Ah, dali. Oh, pulis yan. Oh, pulis. <laughs> Pulis yan. Ah, dali, kuha ka. Ah, ito pa, ito pa. Oh, wow. Hmm. Ay, pati to, pati to, <laughs> pati to. Yakult. Hmm. Wow, akin na, dali, akin na, akin na. Akin na, akin na pa, dali, akin na. Ha? Alin gusto mo? Ah, alin yung gusto mo? Akin na, dali, akin na yan. Akin na, dali, bigyan mo kay daddy. Very good. Ano yun, ano yun, ano yun? Ah, ah, sige, puntahan mo, dali, yung ano yung gusto mo. Oh, magaling na maglakad. Oh, dahan-dahan lang, dahan-dahan. Hindi ka pa magaling maglakad. Oh, dahan-dahan. Ah, gusto mo manood ng T V? Ah, manonood ka. Oh, sige, buksan natin. Gusto mo ng Blippi, yung paborito mong palabas, Blippi. Ah, ito, saglit, saglit, saglit. Ito na, oh, bubuksan natin. Ayan na, Blippi na. Dahan-dahan lang, ha. Nanood ka, Blippi. Ayun na, ayun na. Oh, ayun na, ayun na. Blippi. Nanood ka ng Blippi, yung paborito mong palabas, no. Blippi, Jang. Ka ng Blippi. Ah, paborito niya palabas yan. Oh, Jairus, oh, bye-bye ka na rito, dali. Bye-bye ka na rito. Dali, nanood yan ng Blippi, paborito niyang palabas. Op, op, op. Ano yan, ano yan? Blippi yan. Ah, palitan natin. Ano ba gusto mong panoorin? Ha? Oh, kiss muna si Daddy, dali. Kiss muna. Dali. Ano yun, ano yun, ano yun? Ah, palitan natin. Anong gusto mong panoorin? Oh, dali. Bye-bye ka na muna dito sa video natin. Ah, ah, okay, okay. Teka lang. Ano ba gusto mo? Nililipat niya, oh, papalipat daw sa akin. Gusto niya yata ng Miss Rachel, oh. Miss Rachel? Ay, yung ito na lang, yung ano. Ah, uh, ano ba gusto mo? Okay, juicy. Ah, okay. Ah, gusto mo ng ano? Ito. Ah, ito. Sige, sige. Blippi, Jang, ano pala? Excavator. Yan, Blippi Excavator yung pala yung gusto niya. Ba't nag-mute to? Yan. Hmm. Yan na pala, oh. <laughs> Favorite niya yan eh. Oo, oo, oo. <laughs> <laughs> Oh. Ah, paborito niya, excavator. I'm an excavator. Oh, nagaya niya. Oh, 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 oh. Let's see you later. <laughs> Nagbababay din, oh. Oh, oh, panis. <laughs> Great big arm and a great big boom. If I start digging now, I'll be done real soon. I'm a nerd separator. I'm an excavator. Oh, dali. I got a great big bucket and a scoop all the time, digging holes in the ground. Got what I'm done. I'm a nerd. Oh, tingnan mo, masayaw yan, no? Wow! <laughs> Nakakatawa naman. Can't you see? Oo, oh, oh, can't you see din siya, oh. Sayang, di ko na videoan. No fit, oh. <laughs> Ah, ganun na. Galing, ah. Hey! I'm an excavator. Excavator. Hey, there, see you later. I'm an excavator. Wow! Galing naman. Okay, muna si Daddy, dali. Papatay na natin tong video, ha? Mm. Bye-bye. Bye-bye na, jairus. Bye-bye. Bye-bye. Papanoorin niyo to after twenty years sa uh, okay, makikita niyo pala. After twenty years sa paglaki niya, yan, makikita niya kung gaano siya.